Meron yung duda ko na may namumuhunan. In fact, nabanggit ko kanina, eh, merong incident doon na isang tao namuhunan ng 90 million. Three outlets, bawat outlet na isa lang may-ari, nagtaya ng tig 30, 30, 30, 90 million total. At pinalunan niya 600 million plus. So namuhunan talaga siya. Tumaya siya ng yung System 12. So parang again, parang sigurado na siya mananalo siya or may nakatimbre sa kanya. Yun ang sinasabi ko nga na bago siya nanalo, eh, tinaasan yung amount ng pot.
Anong specific na game yun, sir? Yung sa 6?
I think that was six, was it 655? Huh? 649.
Sir, sorry kasi kanina, kasabay lang may press con lang din kasi kanina. Kaya hindi namin medyo na, ano. Sir, kailan nangyari yun? Yung namuhunan ng 90 tapos tumama ng 640?
What date was it? Huh? January 16 this year. Hindi bawal yon kung tutuusin. Wala naman nakalagay sa ating batas, maging sa ano ng PCSO charter na bawal magtaya ng by the millions. Of course. Pero kanina, maging yung AMLC, sabi niya, there's something irregular na for you tumaya ng ganong kalaki. Sa yon, sa AMLC side. On the other hand, doon ba yung parang tinayaan mo halos lahat ng numero, nag-invest ka, parang manalo. So, nung tumaya ka ng ganong kalaking amount to cover yung na pot, na para ma-cover man lahat ng numero, manalo ka, eh baka meron ka ring inside information. O baka sigurado ka, you will not invest that much money. Wala naman sigurong negosyante, kung negosyante man ito, mag-invest ng ganong kalaki nang hindi siya nabibigyan ng some kind of an assurance na babalik sa kanyang perang yon, one way or the other.
So, in aid of legislation, ano po yung nakikita natin possibly na pwedeng gawin ng Senate to, ayun, protect nga yung integrity ng mga laro na
Exactly, thank you. Kaya nga, sa susunod na hearing, patatawag ko nga yung DICT and then kukuha din kami ng independent IT. Sa ngayon kasi inaasahan namin DICT. So, in fairness sa DICT, they're doing their best na para makatulong din sa investigation na ginagawa namin. Pero ako mag-imbita ng third party na hindi taga-gobyerno na titingnan muna ng husto yung integrity ng PCSO computer from root access, source code, etc. And then only after then maka-come up tayo ng legislation na para maprotektahan talaga yung integrity ng PCSO ng game nang hindi na magkaroon ng pagdududa sa taong bayan.